Ito po yung mga t-shirt na pamimigay ko sa kapatid ko na binili namin ni Sit, nagtulungan namin bilhin ni Sit Mary. Ayan. Ito po yung kay Enrico. Ito po yung kay Alexis. Ito yung kay Sir Jano. Ito po kay Ma'am Crystal Gale. At syempre, namili na rin ako ng para sa akin, syempre. Ito yung mga napili ko. Tatlo. Isang One Garage ang tatak design. Ay, lumabo yung camera ko. Saka isang ano to, green brown Athletic ang tatak. Sa isang may dark green na Clib Cavaliers ang tatak. Yan yung tatlo kong binili ko sa sweldo ko. Lakas ng hangin, no? At saka mayroon pang isang karagdag na binili ko rin sa sweldo ko para kay Enrico. Itong may isang sando na pang summer na tatak kay Calvin Klein. Ayan.
At ngayon ay di-deliver ko na ang mga pinamili kong damit para sa mga kapatid ko. Ito para kay Crystal Gale. Yan. Lagay ko na sa supot. Okay. Ito kay Sir Jano. Ito naman ay kay Sir Alexis. Siyempre, yung panghuli, yung kay Enrico Suba. Two sandos.
Yan na. Red, nakapak na. Ready na para ipamigay at i-deliver sa mga kapatid ko. <laughs>
Check ko kung ano itsura nung pizza namin di-deliver sa mga kapatid ko. What's this? Ay, ang ipit ng kanya. Kakan. Isang pizza per one, ano, pineapple pizza. At isang twins pala siya. Okay. Simulan ko na i-deliver tong pizza sa mga kapatid ko. Para makain na rin na rin tong pizza. Na mainit pa. Oh, nandiyan ka pala, Alexis. Ito yung pizza niyo. Kaya ito yung t-shirt mo, pa-deliver ni Mary.
Tago mo muna t-shirt.
Muna. Deliver ko na rin kay Crystal at kay John Panto. Ayan. Punta muna tayo sa Crystal at sa kay Sir Jano para ibigay itong bibigay ko pizza saka nung t-shirt nilang pinili ko. Hello. Tok tok. Crystal. Ibigay ko sa'yo. Ah, pizza. Ay, no, dyan. Nandyan yung kaya. Ito sa'yo. Bigay ko sa'yo. Ito yung sa'yo, para sa'yo. Sana matanggap. Gusto mo. Kay Jano sa. Ito pa, bigay mo na rin yung kay Jano to. Paabot mo.
Kina Jano yan? Pizza na yan?
Hindi sa'yo. Kunin mo.
Eric?
Oo, kay Eric. So ito pala kay Enrico. Pupuntahan ko naman ngayon ay si Sir Enrico. Para ibigay itong dalawang sando niya pang summer.
Hello Enrico, where are you? Where are you? Kusang mo na yung At Enrico, pasando, pa summer. Dalawa yan. Yeah. I-deliver ko na. Okay ba? Pwede bang tingnan mo? Buksan mo? Dalawa, dalawa. Yan yung binili ko para sa sweldo ko sa YouTube. Pang summer para hindi ka ubad ng ubad. Mainit yung mga t-shirt eh. Yan, sando. Fresh. Sige ah. Okay na.